Paglabag naman sa Comelec Gun Ban ang dahilan ng pagkakaaresto ng mga otoridad sa isang lalaki sa Barangay Lower Katingawan, Midsayap, Cotabato. Alamin ang report mula kay Patrolman Narwin J. Medellin.
Arestado ang isang trenta'y tres anyos na lalaki dahil sa paglabag sa Comelec Gun Ban sa Midsayap, Cotabato. Ayon sa Midsayap Municipal Police Station, nahulihan ng baril at mga bala ang kinilalang sospek na si alias Jomar sa Comelec checkpoint ng P N P at A F P sa Barangay Lower Katingawan, Midsayap, Cotabato. Nakita ang ilegal na armas sa loob ng compartment ng motorsiklo ng sospek kung saan nabigo rin ito na magpakita ng mga kaukulang dokumento, kaya't agad itong inaresto ng otoridad para sa kasong paglabag sa Comelec Gun Ban at Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Mahigpit na ipapatupad ng P N P ang Comelec Gun Ban hanggang ika twenty-nine ng Nobyembre para sa mas mapayapang barangay at sangguniang kabataan eleksyon twenty twenty-three.
Mula dito sa General Santos City, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolman Nerwin J. Medellin, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.